Araw sa Taurus na may buwan sa Taurus. Ikaw ang sagisag ng pagiging maasahan. Ang kombinasyon ng araw sa Taurus at buwan sa Taurus ay nagmumungkahi ng isang personalidad na maaaring magkaroon ng sarili nito sa karamihan ng mga pangyayari. Ang kombinasyong ito ay praktikal at may talento sa mga bagay na pinansyal. Ang parehong mga palatandaan ay malakas na tagaplano, kaya malamang na mayroon kang likas na kakayahan sa paghahardin. Higit pang mga libreng video, pumunta sa absolute psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung malapit na bang dumating ang pag-ibig sa buhay ko.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.